Unahin na natin itong ating unang Pamphobeteus S P mascara mga lodi. Ayun oh. Ang ganda ng takedown niya oh. Solid. At ito ang pangalawa mga lodi. Ayun. <laughs> Simpleng takedown oh. Nice one. At ito ang pangatlo mga lodi. Ayun, malupit talaga. Ang solid ng mga takedown ng mga Pamphobeteus. At itong huli natin papakainin mga lodi. Ayun, nice one. Sa susunod na naman mga lodi, sana nagustuhan niyo ang video ito. Merry Christmas everyone. Don't forget to subscribe, like and share. At Wangbo Exotics T V. Thank you.